Good day mga ka-Ride On. Uh, isa na namang mapagpalang umaga sa inyong lahat. So after natin sa Malolos, Bulacan, uh, pupunta naman tayo ng katabing bayan niya ay ang Calumpit, Bulacan mga ka-Ride On. So yon, pupuntahan natin yung isang simbahan gaya ng pinunta natin sa uh, Malolos, yung Barasoain Church. So dito naman is uh, hindi ko pa alam kung anong klaseng simbahan, pero pupuntahan natin guys. So yun, watch lang kayo. Shoutout sa inyong lahat guys. So yun. Uh, shoutout sa lahat na masumusuporta kay RiDe_On T V. So hindi ko na po kayo isa-isahan, isa-isahin. Eh, alam niyo naman at kilala niyo naman kung sino-sino kayo mga ka-Ride On. So watch lang mga ka-Ride On, and going na tayo doon sa simbahan ng Calumpit, Bulacan. So mamaya, mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung konting kaalaman natin regarding about Calumpit, Bulacan. So dyan lang kayo mga ka-Ride On, watch and enjoy. So yun. Welcome to Cal uh, RiDe_On T V, welcome you to Calumpit, Bulacan. Yan, sa mga lugar ng mga kalabaw. Yan. So from here, four point three kilometer pa papunta doon sa simbahan nila. So kaya enjoy lang mga ka-Ride On. So ayan mga ka-Ride On, sa may kanto kakanan tayo. And then yun na po yung papunta sa simbahan. Kanan tayo dito mga ka-Ride On.
So ayan mga ka-Ride On, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta. Sobra na ako sa Daniel Fernando ang kanilang gobernador dito, yung artista ng ano, artista ng Philippine movie. Yan. Malapit-lapit na tayo mga ka-Ride On. So maganda naman ang weather ng ano, lugar na to mga ka-Ride On. Mainit. Yan. So yun. six ninety meters na lang. So hope na sana mabukas yung simbahan para makita natin yung itsura ng interior nila at yung altar ng simbahan. Barangay Sugol. Welcome to Barangay Sugol. Sugol Calumpit. Yan. Malapit na tayo. So, so yun guys, ah, gumamit ako ng Waze para makasundan yung way papunta dun sa simbahan or saan mang origin ang inyong pupuntahan. Pwede rin Google Map, tsaka ayan, Waze. So sana sana maluwag yung ano daan papunta dun sa simbahan kasi kung napapansin nyo yung daanan guys, good for two, two lane lang naman talaga siya. So yan, malapit na.
So yun. Dito yata yung pinaka-munisipyo nila. Ito yung pinakabayan yata. O depende. Sa poblasyon. So yun mga ka-Ride On, abali nandito na tayo. Ayun lang, teka, saan tayo pwede mag-park? Teka, tingnan natin. Saan pwede mag-park? Hanap lang tayo ng parking mga ka-Ride On. Hindi ko alam saan tayo hahanap. So yun mga ka-Ride On, papunta na tayo ng simbahan. San Juan Bautista, Calumpit, Bulacan. Ah, may pasok na yung mga bata. So yan ang itsura niya guys sa labas. So papasok tayo sa loob para makita natin loob ng simbahan. Tara mga ka-Ride On. Yung itsura ng... So yan guys, ang itsura ng simbahan. Hmm. Pasok tayo sa loob guys.
Ganda ng interior nila guys. Maliit lang siya pero maganda. Ganda ng interior niya guys. Actually maliit lang siya. Pero ang ganda ng interior. So ayan guys, ah, naipakita ko sa inyo ang loob ng ano, ng <clears throat> simbahan.
So ayun mga ka-Ride On, ang Calumpit, Bulacan ay tinawag ito sa pangalan ng isang puno na kalumpit. And then, noong panahon ng Kastila, ginawa itong isang probinsya. Mga panahon na yun. And then pagkatapos po ng uh, revolusyon, ibinalik po ito sa Bulacan. So, ayan po ang aking konting kaalaman regarding about uh, Calumpit, Bulacan. So ayan po, nakita ninyo ang, uh, mga, ang loob ng simbahan. Maliit lang po ang simbahan pero napakaganda po niya. So ayan mga ka-Ride On, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay kay RiDe_On T V. So shoutout sa inyong lahat, hindi ko na po kayo isa-isahin. So maraming salamat mga ka-Ride On. So hanggang dito na lang ang aking video. So lahat po sa inyo, uh, shoutout. Hindi ko na po kayo may isa-isa. So maraming maraming salamat po sa pagsubaybay kay RiDe_On T V. Then see you on my next video mga ka-Ride On. Paalam!